Turn it off. Unless you wanna, you want out?
Yeah. Yeah.
You wanna stay here or you want out?
No.
Okay, you can sit down.
I hope.
You have seats?
Yeah.
Okay, let's get them, or you want guys want out? You want, you want out or you want to sit down?
Wait, guys. Sit down.
Okay.
You want out? Yeah. <laughs> Laugh trip, mga kaibigan. So late ko na nga na nalaman na may eksena palang ganon. Meron palang Boy T N T, uh, itong si Jason na A K A Boy Bisa din, na T V bout mga kaibigan, laban ni Jerwin Ancajas at ni Martinez, T V bout. Showtime, naka-air na mga kaibigan. Nila-live niya sa YouTube. Ang talino talaga. Thank you for making Philippines proud again, Boy T N T. Di ba? Kasi usually mga kaibigan, kapag gaganyan na po, T V bout na. Actually, yung mga non-T V bout, pwedeng kinuku-, nag, ano yan, maluwag sila sa mga T V, non-T V bout. Kahit may mga kumukuha dyan or kahit nakikita ng live, maluwag sila. Pero pag nag-start na yung mga T V bout, lalo na ipapalabas sa Showtime, sa, yan, sa dati sa H B O, hindi yan pinapayagan. Alright? So, hindi natin alam. Siguro baka may nag, uh, ano naman, may mga nag-remind naman, but siguro hindi niya naintindihan mga idol. So, ongoing yung fight ni Jerwin Ancajas. Ayon sa aming bubuwit, nakatayo pa daw itong si Boy T N T, mga, mga idol. Nakatayo pa, nagla-live. Eh di yung mga marshal doon, eh, nasita siya. And hindi lang marshal, mismo pong presidente ng Showtime ang pumuna po sa kanya, si Mister Stephen Espinosa. Boy T N T, thank you for making Philippines proud again. You put the Philippines on the map again sa larangan ng ka... Laugh trip eh. Anong tanong sa'yo? You wanna out? You want to get out? Yeah, yeah. Hindi mo nga alam eh. Kinakausap ka, hindi mo alam. Puro yeah yung sagot mo. Di ba? Bawal po yun mga idol. And uh, uh, again, kapag po yan ay, uh, tawag dito, ay uh, promoted ng isang, uh, let's say ito, um, P B C and then Showtime partner nila, yun yung mag, uh, uh, magpapalabas sa telebisyon. Ibigay po natin ang karapatan dun sa promoter na kumuha ng laban. Siguro kukuha po tayo clip-clip lang, recorded, and we, we can have it uploaded after the fight. Pero yung live, yung Showtime, ilalive mo din. Ang talino mo. <laughs> Sobrang talino mo. Di ba?
Parang tumayo ka pa daw doon, ayon sa ating mga kaibigan na nandun, nakatayo ka pa daw at hindi mo alam na bawal yon. What? Puro lang kasi ganito nasa isip mo, puro lang views. Di ba, delikadesa naman din. Live ng Showtime, nakikita daw nila naka-live ka sa YouTube. Again, yan na naman, isa na namang katalinuhan ang nai-contribute mo sa bansang Pilipinas. Maraming salamat sa, gina, sa binigay mo sa aming katatawanan at ipinahiya mo ang iyong sarili, Boy T N T. And thank you for showing up dahil alam na naman, uh, ayon sa mga, mga departamentong nangangasiwa sa mga illegal na imigrante, eh, alam ang mga last where- whereabouts mo. Maraming <laughs> salamat mga idol at uh, panoorin nyo ha, yung, uh, yung ito, ulit-ulitin nyo kasi hanggang ngayon, tawa pa rin ako ng tawa because you wanna out? Yeah, yeah, yeah.